Imagine, simula ng umaga, gising, uhaw, automatic, inom agad ng tubig. Pero paano kung sabihin ko sa inyo na ang simpleng gawaing ito na iniisip nating nakakabuti ay sa ilang pagkakataon maaaring may dala palang panganib, lalo na kung nasa edad sixty pataas na tayo? Nakakagulat, hindi po ba? Marami sa atin ang lumaki sa paniniwalang ang pag-inom ng tubig sa umaga paggising ay laging tama, na ito ang pinakamahusay na paraan para simulan ang araw. Pero para sa ating mga nasa edad na, lalo na kung hindi natin naiintindihan ang ilang mahahalagang bagay, ang simpleng baso ng tubig ay maaaring maging sanhi ng mga problema na hindi natin inaasahan. Naramdaman, yun na ba yung biglang hilo o parang nanlalambot ang katawan o di kaya'y hirap sa pagtunaw ng kinain kahit pamalakas ang kain niyo? Minsan akala natin bahagi lang ito ng pagtanda o kaya'y sanhi ng kung ano-anong karamdaman. Pero kung titingnan natin ng mas malalim, maari may koneksyon pala ito sa mismong paraan ng pag-inom natin ng tubig tuwing umaga. Ang katotohanan po, may limang malalaking pagkakamali na madalas nating nagagawa pagdating sa pag-inom ng tubig sa umaga. At ang mga pagkakamali ito ay maaari magdulot ng hindi magandang epekto sa ating katawan, mula sa ating panunaw, sa ating enerhiya, hanggang sa pagdaloy ng dugo at maging sa ating mga buto. Sa video na ito, tatalakay natin ang limang simpleng pagkakamali na ito at kung paano natin ito maiwasan. Hindi ito tungkol sa pagtigil sa pag-inom ng tubig, kundi sa tamang paraan ng pag-inom nito para mas maging malusog at masigla ang ating mga ginintuang taon. Manatili po kayo hanggang sa huli dahil mayroon akong ibabahagi na tiyak na magugulat kayo at baka ito na ang susi sa mas maginhawang umaga para sa inyo. Ngayon, simulan na natin ang paglalakbay na ito sa pagtuklas ng mga pagkakamali at kung paano natin ito maitatama. Ang una at pinakamadalas na pagkakamali na ating nagagawa, lalo na sa ating edad, ay ang pag-inom ng napakaraming tubig ng napakabilis, lalo na sa walang laman na tiyan. Nakasanayan na nating paggising diretso agad sa ref o sa dispenser, tapos iinom ng isang malaking baso o botelya ng tubig na parang nagmamadali. Ang akala natin, mas maraming tubig, mas mabilis nating mababawi ang nawalang likido sa katawan habang natutulog. Pero sa ating edad, iba na ang takbo ng ating katawan kumpara noong bata pa tayo. Ang ating digestive system ay hindi na kasing bilis ng dati at ang ating mga bato ay hindi na rin kasing epektibo sa pagproseso ng labis na likido. Kapag bumubuhos tayo ng napakaraming tubig sa ating tiyan ng sabay-sabay, Lalo na kung wala pa itong laman, parang binabaha natin ang ating sistema.
Ang mangyayari po ay mahihirapan ang ating tiyan na makagawa ng sapat na digestive acids na kailangan para tunawin ang ating unang pagkain sa araw. Naiisip niyo ba parang nagbubuhos kayo ng malaking timba ng tubig sa isang maliit na kanal, umaapaw lang at hindi dumadaloy ng maayos? Ang tubig na ito ay mabilis na dadaan sa ating tiyan at dadaloy sa ating bituka. Pero sa proseso, maaring madilute o humina ang mga enzymes na dapat sanang tutulong sa pagtunaw ng ating almusal. Resulta, pwede tayong makaramdam ng kaabag, bloating, o hirap sa panunaw na minsan ay napagkakamalan natin dahil lang sa kinain natin.
Bukod pa rito, ang biglaang pagpasok ng maraming likido ay maaring magdulot ng biglang pagbaba ng electrolytes sa katawan tulad ng sodium na maaring humantong sa pagkahilo o panghihina, lalo na kung sensitibo na ang ating sistema. Kaya imbis na mapabuti ang pakiramdam, baka lalo lang tayong manghina. Ang pinakamainam po ay dahan-dahanin ang pag-inom. Simulan sa maliit na baso, mga isa o dalawang patak ng tubig lang, tapos unti-unti nating dagdagan kung kinakailangan. Ang mahalaga ay ang tamang pag-inom, hindi ang dami, lalo na sa simula ng araw. Parang kapag kumakain tayo ng mainit na sopas, hindi natin ito nilalaklak ng mabilis, di ba? Dahan-dahan, tikim-tikim lang. Ganon din sa tubig. Ngayon, dumako tayo sa pangalawang pagkakamali na madalas nating nagagawa, ang pag-inom ng napakalamig na tubig sa umaga. Sa Pilipinas, natural sa atin ang uminom ng malamig na tubig, lalo na't mainit ang panahon. Masarap nga naman ang malamig na tubig, lalo na kung kakagising mo lang at medyo mainit ang ulo o kaya'y nangalagkit ang pakiramdam. Pero para sa ating mga nasa edad na, ang pag-inom ng yelo o napakalamig na tubig ay maaaring magdulot ng stress sa ating katawan. Kapag ang napakalamig na tubig ay pumasok sa ating tiyan, bigla itong nagiging sanhi ng pagliit ng mga daluyan ng dugo sa digestive system. Naisip niyo po ba? Parang nilalamig ang ating mga ugat sa loob ng tiyan. Ito ay maaaring mapabagal sa proseso ng panunaw. Ang ating katawan ay kailangang gumamit ng enerhiya para painitin ang malamig na tubig sa temperatura ng ating katawan bago ito lubusang maabsorb, at ang enerhiyang ito ay dapat sana ay ginagamit para sa ibang mahalagang proseso. Bukod pa rito, ang biglaang pag-inom ng malamig na tubig ay maaaring mag-trigger ng contraction sa ating mga internal organs na maaaring magdulot ng discomfort o spasms.
Para sa mga may sensitibong tiyan o yung mga madaling makaramdam ng pananakit ng sikmura, ang malamig na tubig ay maaaring magpalala ng pakiramdam. May mga kaso rin na ang pag-inom ng napakalamig na tubig ay nagdudulot ng brain freeze o biglaang sakit sa ulo na bagaman panandalian lang ay nakakagulat at nakakaabala. Kaya ang payo po ay iwasan ang yelo o napakalamig na tubig sa umaga. Ang pinakamainam ay ang tubig na nasa temperatura ng silid o mas mainam pa, ang maligamgam na tubig. Ang maligamgam na tubig ay mas madaling i-absorb ng katawan at hindi ito nagdudulot ng shock sa ating sistema. Bukod pa rito, ang maligamgam na tubig ay nakakatulong sa paglabas ng dumi sa katawan, nakakapagpabuti ng daloy ng dugo at nakakatulong mag-relax ng muscles. Kung gusto nating simulan ang araw na may sigla at ginhawa, ang pagpili ng tamang temperatura ng tubig ay isang maliit na pagbabago na may malaking epekto. Ito ay isang simpleng hakbang na makakatulong sa ating katawan na gumana ng mas mahusay sa buong araw. Ngayong naintindihan na natin ang kahalagahan ng dahan-dahang pag-inom at tamang temperatura ng tubig sa umaga, dumako naman tayo sa ikatlong pagkakamali na kadalasang nagagawa ng marami sa atin, lalo na't sabik tayong magalmusal paggising. Ang pagkakamaling ito ay ang pag-inom ng tubig, lalo na ang maraming tubig, bago mismo kumain ng mabigat na almusal. Kadalasan, pagkatapos nating uminom ng tubig, diretso na tayo sa mesa at sasalang na ang pandesal, itlog, sinangag o kaya'y pritong isda na minsan ay may kasama pang kape. Sa isip natin, okay lang naman, tubig lang, wala namang calories. Ngunit ang katotohanan po ay may malaking epekto ito sa paraan ng pagtunaw ng ating pagkain. Ang ating tiyan ay may taglay na stomach acid na napakahalaga sa pagtunaw ng mga kinakain natin, lalo na ng mga protina at matatabang pagkain na kadalasang bahagi ng ating almusal. Kung inom tayo ng maraming tubig bago kumain, lalo na kung agad-agad susundan ng pagkain, ang tubig na yon ay maaring mag-dilute o magpahina sa concentration ng stomach acid. Naiisip niyo po ba, parang nagbuhos kayo ng tubig sa isang sabaw na dapat sana ay malapot at malasa, pero dahil sa tubig ay bigla itong naging matabang at malabnaw. Kapag mahina ang stomach acid, mas matagal at mas mahirap para sa ating tiyan na tunawin ang pagkain. Ito ay maring magdulot ng iba't ibang problema tulad ng kabag, bloatedness, acid reflux o kaya ay discomfort sa tiyan pagkatapos kumain.
Ang ating katawan ay magsisikap ng husto para tunawin ang pagkain na maaaring magdulot ng pagkapagod o pagkaantok pagkatapos kumain, imbes na magkaroon tayo ng enerhiya. Para maiwasan ito, napakasimple lang ng solusyon. Maglaan ng sapat na oras sa pagitan ng pag-inom ng tubig at ng pagkain ng almusal. Matapos uminom ng tubig sa umaga, bigyan natin ang ating katawan ng kahit twenty hanggang thirty minuto bago kumain. Sa ganitong paraan, magkakaroon ng sapat na oras ang tubig na dumaan sa digestive system at hindi nito maapektuhan ang konsentrasyon ng stomach acid. Sa loob ng twenty hanggang thirty minuto na iyon, pwede kayong mag-unat, magbasa ng dyaryo o magmuni-muni. Ang maliit na pagbabagong ito sa timing ay malaking tulong sa ating panunaw at sa pangkalahatang pakiramdam ng ating katawan sa buong araw. Tandaan po, ang pagiging epektibo ng ating digestive system ay isa sa mga pundasyon ng ating kalusugan, lalo na sa ating edad. Nas Ngayon, puntahan naman natin ang ikaapat na pagkakamali, ang pagwawalang bahala sa kalidad ng tubig na ating iniinom. Marami sa atin, lalo na sa probinsya o kung saan man tayo nakatira, ay umaasa sa gripo o kaya'y sa mga water refilling station. Sa una, iniisip nating basta tubig, ayos na. Pero ang totoo po, hindi lahat ng tubig ay pantay-pantay ang kalidad. Ang tubig na iniinom natin, lalo na kung direkta sa gripo, ay maaring merong mga chemical tulad ng chlorine o di kaya'y merong mga lumang tubo na nagbibigay ng lead at iba pang contaminants. Meron din namang tubig na galing sa water refilling station na maaring hindi gaanong malinis ang mga filter o hindi regularly check ang kalidad. Sa ating edad, mas sensitibo na ang ating katawan sa mga external factors at ang mga contaminants sa tubig ay maaaring magdulot ng pangmatagalang problema sa kalusugan tulad ng paghina ng bato, digestive issues, o paghina ng immune system. Kaya ano po ang solusyon dito? Invest po tayo sa kalidad ng tubig. Kung galing sa gripo, mas maganda kung laging pinakukuluan ang tubig. O kaya gumamit ng water filter system. Kung bumibili naman sa water refilling station, siguraduhin nating mapagkakatiwalaan ang pinagkukunan at kung maaari ay magtanong tungkol sa kanilang proseso ng paglilinis.
May mga iba rin naman na mas pinipili ang distilled water or purified water na nabibili sa supermarkets. Ang mahalaga ay ang siguraduhin nating malinis at ligtas ang tubig na pumapasok sa ating katawan. Ang tubig ay hindi lamang pamatid uhaw, ito ang nagdadala ng nutrisyon sa ating cells at naglilinis ng toxins sa ating katawan. Kaya kung marumi ang tubig, para lang tayo naglalagay ng dumi sa loob ng ating sistema. Ang pagbibigay pansin sa kalidad ng tubig ay isang simpleng paraan upang protektahan ang ating sarili mula sa mga hindi nakikitang panganib at masiguro na ang bawat pag-inom ay nakakabuti at hindi nakakasama. Mahalaga ang malinis na tubig para sa malusog na katawan at isip. At para sa ikalimang pagkakamali, ito ay ang pagwawalang bahala sa senyales ng sarili nating katawan pagdating sa uhaw. Marami sa atin ang nagtatakda ng isang tiyak na dami ng tubig na dapat inumin sa isang araw, halimbawa, walong baso, at pilit itong iniinom kahit hindi naman talaga uhaw. O kaya'y, kabaligtaran, hindi naman umiinom hanggat hindi talaga naumuuhaw. Ang totoo po, ang ating katawan ay may sariling matalinong sistema ng pagbibigay senyales. Kapag naumuhaw tayo, ibig sabihin ay nangangailangan ng ating katawan ng tubig. Pero ang problema, sa ating edad, minsan ay humihina ang kakayahan ng ating katawan na magpadala ng senyales ng uhaw. Kaya hindi natin dapat laging hintayin na matindi na ang pagkauhaw bago uminom. Sa kabilang banda naman, ang sobrang pag-inom ng tubig, lalo na kung hindi naman tayo ganong aktibo, ay maaari ring maging problema. Kapag labis ang tubig na nainom natin, lalo na ng sabay-sabay, maaring bumaba ng husto ang level ng sodium sa ating dugo, isang kondisyon na tinatawag na hyponatremia. Nagiging sanhi ito ng paglito, pananakit ng ulo, pagsusuka, at sa malubhang kaso ay maaring maging delikado sa buhay. Kaya ang punto dito ay hindi ang fix na dami ng tubig, kundi ang pakikinig sa ating katawan at ang pag-inom ng sapat sa tamang oras. Paano natin gagawin ito? Una, huwag hintayin sobrang uhaw na bago uminom. Magandang ugali na uminom ng maliit na sipsip ng tubig sa regular na pagitan sa buong araw. Halimbawa, pagkatapos ng bawat pagbisita sa banyo o bago at pagkatapos ng bawat pagkain. Pangalawa, tingnan ang kulay ng inyong ihi. Kung ito ay matingkad na dilaw, ibig sabihin ay kailangan nyo pang uminom ng mas maraming tubig. Kung malinaw naman, ibig sabihin ay sapat na ang tubig sa inyong katawan. At pangatlo, maging mapagmasid sa pakiramdam ng inyong katawan. Kung nakakaramdam kayo ng pagkapagod, pananakit ng ulo, o pagiging irritable, maaaring senyales ito ng dehydration.
Ang pag-inom ng sapat na tubig ay hindi lang basta pagpuno ng tiyan, kundi pagpapakain sa bawat cell ng ating katawan. Ito ay isang proseso ng pag-aalaga na kailangan nating gawin ng may pag-unawa at pagmamahal sa ating sarili. Ang pag-alam sa senyales ng katawan at ang pagtugon dito ng tama ay isa sa pinakamahalagang aral na matututunan natin sa ating pagtanda. Hindi natin kailangang maging atleta para bigyan pansin ang ating hydration. Kailangan lang natin maging matalino sa ating pag-inom. Kaya narating na po natin ang dulo ng ating makabuluhang talakayan. Pinag-usapan natin ang limang mahalagang pagkakamali sa pag-inom ng tubig sa umaga na madalas nating napapansin o di kaya'y nakakaligtaan, lalo na sa ating edad. Una, natutunan natin na hindi pala maganda ang biglaang paglaklak ng napakaraming tubig sa walang laman na tiyan. Dapat pala ay dahan-dahan lang, sip-sip lang, para hindi mabigla ang ating digestive system at hindi madilute ang stomach acids na mahalaga sa panunaw. Ang pagiging malumanay sa simula ng araw ay susi sa magandang daloy ng enerhiya. Pangalawa, natuklasan natin na ang pag-inom ng napakalamig na tubig ay hindi rin pala gaanong kaaya-aya para sa ating mga internal organs. Mas mainam pala ang maligamgam o room temperature na tubig upang hindi magdulot ng shock sa katawan at para mas madali itong maabsorb na nakakatulong pa nga sa paglabas ng dumi at pagpapaluwag ng daluyan ng dugo. Ikatlo, nakita natin ang masamang epekto ng pag-inom ng tubig bago kumain ng mabigat na almusal. Mahalaga pala ang tamang pagitan, mga twenty hanggang thirty minuto, bago natin isunod ang pagkain. Sa ganitong paraan, mananatiling malakas ang stomach acid na makakatulong para mas maging epektibo ang panunaw ng ating almusal at maiwasan natin ang kabag at discomfort. Pangapat, napag-usapan natin ang critical na kahalagahan ng kalidad ng tubig. Hindi lang basta tubig, kundi malinis at ligtas na tubig ang dapat nating inumin. Kung pinakuluan, kung may filter, o kung galing sa mapagkakatiwalaang water refilling station, ang mahalaga ay siguraduhin nating walang contaminants na makakasama sa ating kalusugan dahil ang tubig ang nalilinis at nagpapakain sa ating mga cells. At panghuli, ang ikalima ay ang pagbibigay pansin sa senyales ng ating katawan pagdating sa uhaw. Hindi kailangan sundin ang fix na dami, kundi pakinggan ang tawag ng ating katawan, uminom ng paunti-unti sa buong araw at tingnan ang kulay ng ihi bilang gabay.
Ang pagiging aware sa mga senyales na ito ay mahalaga para maiwasan ang dehydration at overhydration. Imiran Ang mga pagkakamaling ito, bagaman simple lang tingnan, ay may malaking epekto sa ating kalusugan at pangkalahatang pakiramdam, lalo na sa ating mga ginintuang taon. Pero ang magandang balita po, ang mga solusyon ay napakasimple lang din at madaling isama sa ating pang-araw-araw na routine. Hindi naman natin kailangan ng mamahaling gamot o komplikadong operasyon. Kadalasan, ang tamang kaalaman at disiplina sa maliliit na bagay ang susi sa mas mahaba at mas masiglang buhay. Tandaan po ninyo, ang bawat maliit na pagbabago na ginagawa natin para sa ating kalusugan ay isang malaking pamumuhunan sa ating hinaharap. Ang pag-aalaga sa sarili ay hindi na dapat maging isang obligasyon, kundi isang pagmamahal sa sarili at sa mga mahal natin sa buhay. Kapag maayos ang ating katawan, mas marami tayong enerhiya para makasama ang pamilya, makagawa ng mga gusto nating gawain at mag-enjoy sa bawat araw. Walang kailangang maging komplikado sa pagiging malusog, lalo na sa pagtanda. Simple mga prinsipyo, malalim na benepisyo. Ang pag-inom ng tubig sa umaga, kung gagawin sa tamang paraan, ay maaaring maging isa sa pinakamakapangyarihang ritual para simulan ng araw ng may sigla at linaw ng isip. Ito ang magiging pundasyon ng inyong enerhiya, ang mapapabuti sa inyong panunaw at ang mapapanatili ng tamang hydration ng inyong buong sistema. Huwag po nating maliitin ang kapangyarihan ng tubig, basta't alam natin ang tamang paraan ng paggamit nito. Maraming salamat po sa inyong panonood at pagbibigay pansin sa mahalagang paksang ito. Umaasa po ako na marami kayong natutunan at may napulot kayong mga practical na payo na maaari ninyong simulang gawin bukas na bukas din. Naway maging gabay ito sa inyong paglalakbay tungo sa mas malusog at mas masayang pamumuhay. Ngayon, mayroon po ba kayong sariling karanasan o iba pang payo tungkol sa pag-inom ng tubig o sa mga morning habits? Ibahagi niyo po sa amin sa comment section sa ibaba. Gusto po namin marinig ang inyong mga pananaw at mga natutunan. Ang inyong mga komento ay malaking tulong sa iba pang mga nanonood na katulad ninyo. Kung nagustuhan niyo po ang video na ito at naramdaman ninyong nakatulong ito sa inyo, malaking bagay po kung pipindutin niyo ang like button. Ito po ay nagbibigay inspirasyon sa amin na gumawa pa ng mas marami pang makabuluhang content para sa inyo. At syempre pa, huwag po ninyong kalimutang mag-subscribe sa aming channel at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa aming mga bagong video na may kinalaman sa kalusugan at kabutihan ng ating mga kababayan sa kanilang mga ginintuang taon. Patuloy po tayong maging malusog at masaya. Live your best life at every age.
Ang pag-aalaga sa sarili ay pagmamahal sa sarili. Hanggang sa muli po, mag-ingat at manatiling positibo.